12.8 trilyong piso. Hindi milyon, hindi bilyon, kundi trilyon ang namana ng Pangulong Marcos galing sa Duterte administration. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, nag-iwan ng 12.8 trilyon na utang ang administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero naman daw, karaniwan sa mga utang na to eh dahil sa COVID. Sa kabuuan daw ay nasa 16.76 trilyon ang utang ng Pilipinas ayon sa estima nitong April 2025. Kahit naman daw na double-digit trillion piso ang utang ng Pilipinas, eh mababa pa rin daw ito kumpara sa mga karatig na bansa natin. Isang halimbawa ay yung Japan, kung saan nasa lagpas 400 trillion piso ang pagkakautang nila. South Korea ay nasa 46.8 trillion, Indonesia 31 trillion at Thailand ay nasa 17 trillion peso. Ayun ay kung i-convert mo sa peso yung pera nila. 69% ng outstanding debt naman ay domestic, kaya yung interest na ipinapatong sa utang na to ay bumabalik din sa Pilipinas. Ito yung dagdag ni Finance Secretary Ralph Recto. Yun lang. Okay, bye.